Before we go on, we'd like to acknowledge some visitors who just arrived from Beijing, China. Hope you won't mind i-acknowledge lang po namin sila, but we have a problem here.
Kung ang buhay ay isang entablado, sina Porky at Choppy ang mga hari ng kakaibang punchline at tawang walang humpay. Sila yung klase ng duo na kahit anong edad mo, tiyak mapapangiti ka at mapapatawa.
Kaya ho magulang ko, amoy poken. Ba't ba sila nagtatawanan?
Huwag mo kasing pagdugtugin ang sagwa ng dating.
O kaya naman, mapapailing dahil sa mga biro nilang matapang na parang kape na walang gatas. Mula sa mga bar sa Maynila hanggang sa mga stage sa iba't ibang panig ng mundo, dala nila ang kakaibang timpla ng katatawanan na may konting hugot at syempre, punong-puno ng kalaswaan na nakakabuhay ng gabi ng mga OFWs.
Sa Chinese, ganito yan. Pinglai, kowe.
Pingla. Ikaw eh.
Very good. Ano pa?
Teka muna sandali.
Bakit?
Kung gusto mong maramdaman ang tunay na ligaya ng pagtawa hanggang sa sumakit ang tiyan, sila ang sagot. Ngunit tulad ng bawat matapang na kwento, may mga eksenang nagdulot ng usap-usapan at intriga. Kaya tara, samahan mo ko sa isang nakakaaliw na paglalakbay sa buhay nina Porky at Choppy. Si Porky at Choppy, isang duo sa komedya na kilala sa kanilang matapang at malaswang estilo ng pagpapatawa, naging isang iconic sa kulturang Pilipino lalo na sa mga overseas Filipino workers o OFWs. Ang kanilang paglalakbay mula sa simpleng simula hanggang sa internasyonal na kasikatan ay isang kwento ng tiyaga, katatawanan at malalim na koneksyon sa mga Pilipinong nasa ibang bansa. Sa loob ng higit 3 dekada ng kanilang karera, nagtanghal sila sa mahigit 30 bansa, nagdala ng saya at aliw sa mga Pilipinong malayo sa kanilang bayan. Ang kanilang pamana ay patunay kung paano ang katatawanan ay nagsisilbing aliw at tulay ng kultura, lalo na sa mga nasa ibang bansa. Ang simula ng samahan ni Porky at Choppy ay simple ngunit makahulugan. Noong huling bahagi ng dekada 70, ang nightlife sa Maynila ay isang masiglang mundo na puno ng mga maliit na bar, club at teatro kung saan nagtatangkang sumikat ang mga nagsisimulang artista. Si Renato Santos na kalaunan ay naging Porky ay isang aspiranteng aktor na may background sa teatro at hilig sa komedya. Samantala, si Choppy ay isang street performer na kilala sa mabilisang pagtugon at likas na talento sa pagpapatawa. Ang kanilang pagkikita ay tila isang kapalaran, isang kaibigang nagpakilala sa kanila sa isang maliit na palabas sa komedya at agad nilang napansin na nagkakasundo ang kanilang estilo. Ang theatrical na delivery ni Porky ay perpektong hinaluan ng matalas at impromptu na katatawanan ni Choppy na naging kanilang tatak. Sa kanilang personal na buhay, nagkaroon ng magkaibang paraan ng pamumuhay ngunit parehong puno ng hamon.
Si Renato o Porky ay mas tahimik at family-oriented. Madalas niyang binabanggit sa mga panayam ang kahalagahan ng kanyang asawa at mga anak. Aktibo rin siya sa kanilang komunidad sa Manila, tumutulong sa mga charity at sumusuporta sa mga grassroots arts program. Samantala, si Choppy ay mas palabiro at mahilig sa socializing, kadalasang kasama ang mga kilalang personalidad sa nightlife. Sa kabila ng mga pagkakaibang ito, matibay ang kanilang pagkakaibigan na nakatali sa respeto at parehas na pagnanais na magtagumpay sa komedya. Napagdaanan nila ang mga pagsubok ng show business at personal na problema ng magkasama. Hindi naging madali ang kanilang pag-angat. Sa simula, nagtanghal sila sa mga maliit na venue sa Metro Manila, kung saan tinatangkilik ang kanilang bukas at malaswang katatawanan. Ang kanilang estilo ay kakaiba, pinaghalong slapstick at mga biro na may halong sexual na tema na naiba sa mga family-friendly na komedyante noon. Noong kalagitnaan ng dekada 80, sumikat sila ng husto, lalo na dahil sa dami ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa. Nakita nila ang isang oportunidad at nagsimula silang mag-tour sa ibang bansa. Dala ang kanilang palabas sa mga OFW sa Estados Unidos, Canada, Saudi Arabia, UAE, Hong Kong, Singapore at marami pang iba. Hindi lamang basta palabas ang kanilang mga pagtatanghal sa ibang bansa. Ito ay mga kultural na pagtitipon. Naiintindihan nila ang lungkot at pagsubok ng mga Pilipinong malayo sa pamilya. Pagkahiwalay, homesickness at mabigat na trabaho. Ang kanilang katatawanan kahit malaswa ay naging tulay upang mag-ugnay. Nagbibigay sila ng mga kwento na malapit sa karanasan ng mga OFWs tungkol sa mga relasyon at pakikibagay sa ibang kultura.
Tuwing naalala ko yung mukha nun, talaga akong natatakot ako eh.
Doon sa aso.
Hindi sa gwardiya.
Alam mo, maswerte ka mabait sa'yo.
Yung gwardiya?
Hindi aso.
Uy, gumaganti ka ha.
Masiglang mga palabas, puno ng interaksyon at walang takot sa adult themes. Kaya ramdam ng mga manonood na naiintindihan sila. Ito ang nagtulak sa kanilang tagumpay. Gayunpaman, hindi naiwasan ang kontrobersiya dahil sa kanilang estilo. Ang malaswang biro at prangka nilang usapin tungkol sa sex at relasyon ay tinutulan ng konserbatibong sektor ng lipunan, lalo na ng mga nakatatanda at mga relihiyoso. Sa ilang bansa, pinagbawalan o nilimitahan ang kanilang palabas dahil sa hindi angkop. Halimbawa, sa Saudi Arabia, isang malaswang biro ang naging sanhi ng biglaang pagkansela ng palabas nila na nagdulot ng pagkadismaya sa mga tagahanga at paggunita sa mga limitasyon ng batas doon. Sa Pilipinas, may mga pagkakataong tinuligsa sila ng mga grupo ng simbahan dahil sa vulgar na tema ng kanilang palabas. May iba pang kontrobersiya tungkol sa kanilang personal na buhay at hindi pagkakaintindihan.
Noong late 90s, kumalat ang balita ng halos magtapos ang kanilang samahan matapos ang mainit na pagtatalo backstage sa isang palabas sa Canada. Ang hidwaan ay tungkol sa direksyon ng kanilang palabas. Gustong i-meld ni Choppy ang malalaswang bahagi para mas dumami ang maabot nilang audience, habang ayaw ni Porky at gustong panatilihin ang orihinal na matapang na estilo. Bagamat hindi nila kinumpirma ang balita, napansin ng mga tagahanga ang maikling pagtigil nila sa pagtatanghal na nagdulot ng maraming usap-usapan. Nang magbalik sila, mas lalo pang sumigla ang kanilang mga palabas. Sa buhay nila, naging kontrobersyal din ang lifestyle ni Choppy na mahilig sa nightlife at may ilang pagkakataong nasangkot sa mga usapin sa tabloids. Ito ay taliwas sa imahe ni Porky na mas tahimik at family-oriented. May mga reklamo rin mula sa ilang audience na ang mga biro nila ay minsan ay nakakainsulto sa ibang lahi o kultura. Bagamat ipinaliwanag nilang ang mga ito ay biro lamang, ipinakita nito ang hamon ng mga komedyante sa pagpili kung saan ang hangganan ng kanilang pagpapatawa. Sa likod ng tawa, dumaan sila sa mabigat na pagsubok. Ang madalas na paglalakbay ay nagdulot ng pagkapagod at naging hadlang sa pamilya. Kumalat din ang mga chismis tungkol sa hindi pagkakasundo nila, ngunit nilabanan nila ito sa publiko. Sa kalaunan, nagkaroon sila ng seryosong problema sa kalusugan. Si Porky ay nagkaroon ng alta presyon at diabetes na lumala dahil sa matinding stress at biyahe. Madalas siyang naospital at kinakailangang magpahinga ng matagal. Si Choppy naman ay nahirapan sa atay at kolesterol, epekto ng kanyang lifestyle. Ang mga sakit na ito ay nakaapekto sa kanilang kakayahang magtanghal sa huling bahagi ng kanilang karera. Bukod dito, naging mahalaga sila sa pagtulong sa mga susunod na henerasyon ng mga komedyante. Tinuruan nila ang mga kabataan na maging totoo sa kanilang estilo at huwag matakot sa kontrobersyal na mga paksa. Dahil sa kanila, umusbong ang isang mas malawak at makulay na komedya sa Pilipinas at sa mga Pilipino sa ibang bansa. Pagkatapos ng mahigit 3 dekada, inanunsyo nila ang kanilang pagreretiro noong early 2010s. Malaki ang naging farewell tour nila na dinagsa ng kanilang mga tagahanga. Puno ng emosyon ang mga huling palabas na may pasasalamat at pagbabalik tanaw sa kanilang paglalakbay. Ang farewell tour ay hindi lamang pagtatapos kundi isang selebrasyon ng isang natatanging bahagi ng kasaysayan ng aliwan ng Pilipino. Pinili ni Renato Santos o Porky na magtuon sa community work, lalo na para sa mga kapakanan ng mga OFWs. Paminsan-minsan ay lumalabas siya sa telebisyon at sumusuporta sa mga programa para sa mga manggagawa sa ibang bansa. Samantala, si Choppy ay mas tahimik, nagsulat ng kanyang libro at tumulong sa mga mahirap na artista. Bagamat hindi na sila nagsama sa entablado, nanatili ang kanilang pagkakaibigan at respeto sa industriya ng aliwan. Ang kanilang impluwensya ay patuloy na nararamdaman, lalo na sa komedya ng mga Pilipino sa buong mundo. Ang kwento ni Porky at Choppy ay isang makulay na kwento ng katatawanan, pagkakaibigan at tibay ng loob. Mula sa simpleng simula hanggang sa pagiging bituin na minahal ng milyong Pilipino sa buong mundo. Ipinakita nila kung paano ang katatawanan ay maaaring maging tulay ng kultura at ginhawa sa gitna ng pagsubok. Ang kanilang malaswang estilo, bagamat kontrobersyal, ay naging paraan para makaramdam ng pagkakaisa.
at saya sa mga Pilipinong malayo sa tahanan kahit na sila'y nagretiro na at wala na ngayon sa mundo, ang kanilang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino.